Yeah.
Yo, what's up mga buddy? Dito kami sa Honda. Ayan. Papalinis ako ng panggilid. Eh, magbubukas pa lang sila. Kausap ko na yung mekaniko ko, Kuya Reggie. Maaga ako pinapapunta. Kumusta? <laughs>
Ano, kompleto ka na?
Oo. Kuya Reggie, ating mekaniko. Ha?
Belt bola slide piece.
Ay, yun lang. Wala pa akong slide piece. Saya. Solid. Nakita ko si RF ang ganda. Oo, dami lusog na. May isa ring inaayos na click yung kay Kuya.
Para sa mga mabawas-bawasan yung mga yan. Ito kasi valve na to eh.
Ano yung mababawasan?
Ito, yung parang may itim na ano.
Oo.
Pero yan lang yung visible na isang ngayon. Pero pag binuksan yan, meron din yan sa may ibabaw nito.
Oo.
Sa exhaust sigurado yan. Gamit ka lang nun.
Pala siya naghahalo.
Papasok yan dyan.
Oo.
Gasolina, hangin. Pag clearance.
Spark plug mga buddy.
Clearance kasi ng tip. From tip dito to dito. Ito ay 0.8.
Pero pwede pa naman yan, no? In case, pang spare lang. Sakto lang, nagpalit tayo. Tsaka mas matindi yung papalit natin. Alam ko nakakadagdag performance yan, no? Sakto lang.
Sabi nila.
Ayan, Puma Racing.
Ito, tri-tip.
Ano ba yan? Tawag yan?
Electrode.
AB8 to. Ng click. Ayan.
Para sa
Madumi na rin talaga ako, ano? Sobra.
okay lang. Ilang taon na rin ba ito?
3.
Tapos 25. Okay na din. Yan.
Makaka-apekto ba to sa fuel consumption? Hindi naman.
Oo.
Alright. Ayan na yung pinagpalitan natin ng fuel filter. Nag-aalangan pa rin ako magpalit ng pipe. Parang stock is good pa rin talaga.
Na.
Pag na ano, gastos lang eh. Oo.
Safe na.
Safe na tong stock para iwas pulilyaso.
Safe. Huli ka pa dyan.
Sa kabundukan na lang ako mag-iingay.
Pinalusok sa akin yung ano?
<laughs>
Lalapit natin yung idle nito sa ano ha?
Saan?
Sa 17 RPM.
Okay.
Kasi 17 RPM yung standard.
Okay.
Hindi gaano ma-vibrate, gaano tagal.
Standard. Ayan, dumi rin.
Belt natin, bagong bago.
Luwag na.
Maluwag na yung bola.
Ano size ba ito? Ba't parang ang liit?
14 straight.
Liit yung bola.
Hirap nang umakyat.
Maliit yung bola.
Ay, we. Oo nga, no. Madumi na siya. Ang dami ng ano, alikabok, oh. So, goods lang. Sakto lang na pinalinis din natin. Ayoko rin naman patagalin na sobrang madumi yung loob. Importante yan. Tapos yung bola, parang medyo mas maliit tong pinalit. Medyo maalog siya dun sa rampahan. Kaya goods din na nagpalit tayo ng bola na. Belt natin, okay pa naman. Bagong-bago pa to. Alright, so maglalagay na tayo ng bola. Si Kuya Reggie. Yan. 13 tsaka 15 yung combination na ilalagay. So, try natin to.
Mangga.
Pero umakyat naman siya doon, no?
Sakto naman.
Ng 3 years pagka araw-araw ginagamit.
Try natin magpa-charge ng battery. Pagka hindi, replacement.
2 to 3 years pagka kunyari araw-araw ginagamit.
Oo nga. Tingin ko rin.
Tapos mas maiksi pagka madalas gamitin. Kasi hindi na ipapalitan ng fresh na power ng battery.
Re.
Throttle body cleaning, valve clearance adjustment, reset ECU, replace fuel filter, tapos EBC cleaning, tapos palit bola.
Linis. Yo. Alright, all goods. Ready to fight. Thank you, Kuya Reggie. Tetest na lang natin yung bagong bola kung paano yung magiging ugali sa atin. So, update ko kayo. Papacharge ko muna din tong battery.
Pakiramdaman mo kung naaayon sa'yo yung bola.
Alright, bear on line. Alright, tapos na tayo dito sa Honda.
Kung nagpapa-warm up ka naman ng makina, no?
Oo, oh, 1.5 minutes.
Naman ganun pala, tagal. 1, 2, 3 lang.
2 to 3 lang.
1, 2, 2.
1 to 2 lang. Maulan na araw mga buddy. Actually, walang araw. Halos isang linggo na walang araw mga buddy. Ang daming bagyo. And ngayon, itetest ko tong motor ko. Pina-maintenance natin kay Kuya Reggie. So, nagpalit tayo ng bola, linis gilid, palit spark plug. So, yun yung mga i-observe natin ngayon sa kanya. I-observe ko kung paano nag-iba yung takbo. Eh, natutuwa ako kasi ilang araw ko pa lang siya nagagamit. Eh, ramdam ko na agad yung lakas. Yung arangkada tsaka gitna, ramdam ko ah. Hindi ko pa sure kung dumudulo. Dito naman ako sa amin, walang masyadong stretch na daan dito. Tingnan mo naman, daang bakal traffic. Natutuwa ako sa kanya kasi pag overtake ako ng mga ganyan, oh, hindi na ganun kahirap.
So, ma-observe mo talagang lumakas na yung arangkada niya. Hindi ko sure kung dahil sa bola. Dati naka 4 grams straight ako ng flyball. Tapos, spark plug ko yung NGK lang, tila 200 plus. Ngayon, nagpalit ako ng Uma Racing. Balak ko din magpalit ng coil. Hindi ko pa nasabay yung coil kasi hindi ko pa na-order. Pinag-iisipan ko din kung anong brand kasi. Dami kong option, Paito, Uma, tsaka Q-Tech. So far, goods na goods yung takbo niya kahit wala pa yung coil. Ramdam ko na yung lakas. Siguro sa bola din. 13-15 kasi tong bola ko. Ayun oh, habol na habol sa overtake. Nakakatuwa kasi hindi na ako nabibitin sa overtake. Diba? Sarap gamitin, men. Ramdam na ramdam ko yung pagbabago, yung lakas. Lalo siguro kung may coil pa, hindi ko sure. May nabasa rin kasi ako na goods lang din naman daw yung stock na coil. Kasi pagka FI naman daw, malalakas na talaga. Mga nakacarb daw ang magandang palitan nun. Yung mga ganyan, mga kailangan mo kasi ng mga pang-arangkada dyan eh. Ayan o, yung mga mababagal na sasakyan. Pag mabibitin ka ng overtake dyan, wala, maiipit ka. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Uulan na. Ingat sa daan, mas madulas ang mahinang ulan. Woohoo! Grabe, gumigit na. Hindi ko pa masabi sa dulo, hindi ko pa matry ng dulo eh. Pati sa ahon na, no, ang lakas. Ah, po, lumakas talaga siya. Ang lakas niya sa ahon. Mabagal ako dito eh. Buhangin.
Alright, so hanggang doon na lang mga buddy. Maraming salamat sa panonood and kung may questions kayo, comment lang kayo dyan sa baba. Ayun, kita-kits tayo sa susunod na video. It's Nelyow. Let's go.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.